Welcome back mga boss, at ito gagawa tayo ng tutorial video. Paano nga ba mag-troubleshoot o mag-repair ng amplifier na walang sounds pero gumagana naman yung relay. Ito ay unahan ko na kayo. Bali na D I Y na to ng pinsan ata ng may-ari. So may pinalitan na capacitor ito ata kasi ito yung bagong capacitor dito. Tapos yung selector, kaya lang magkaiba sila ng height. Anong nangyari? Dahil magkaiba nga ng height, tingnan nyo dito. Magkaiba siya yan. Mababa. Ito mataas. Tingnan nyo tong gap na to. So nangyari, parang tabingi yung ano, parang tumabingi yung pinaka ano niya. So ibabalik natin yan. Then may hininang daw doon at natuklap yung P C B doon sa part na yun, no? Ito, ito, itong part na to. Yan. Ayusin na lang natin yan. Ngayon ang problema nito, hindi nagsa-sounds. Kinabitan natin ng speaker, meron sa right, sa left mamaya na. Power on natin. Antayin natin yung relay. Ayun, nag-switch na. Walang sounds. Nakakabit yan sa D V D. Yan, D V D. Tapos yung pinaka-selector natin, nakaset din yan sa D V D. Then yung selector switch natin para sa speaker naman ay naka A plus B. Dapat yan gagana lahat. Yan, lipat ko dito. Wala rin. Ngayon, gagawa tayo ng ano, mag-audio trace tayo. Simulan natin dito sa pinaka-input. Yan. So meron siyang input. Ngayon, ito naman yung ito naman yung palabas na papunta na sa papunta na dito sa volume. Ayan, oh. Ayan, to volume. So saan ba galing to? Ito ay galing na dito sa selector I C niya. Ito, yung pinaka multiplexer or kaya input selector. Yan, meron. Yan, meron siya. Subukan nga natin dito. O, meron din. So may loss, ginalaw ko lang tong ano, tingnan nyo. Tumunog yung speaker natin. Meron, no? Idiin nga natin ng tester to kung tutunog talaga. Kuha tayo na. Ibig sabihin may problema dito sa connection. Ayan, oh. Ilipat natin sa kabila. Tumunog mga boss. Ang problema mukhang ano, mukhang may lost connection to. Nawala. So meron.
Kaya lang wala ding out yung ano. So focus tayo dito sa main board at tingnan na lang din natin kung ano mga nangyari dyan kasi mukhang nagalaw na rin to ng ano, baka may mga loss dyan or ano. Check natin mga boss. Kalasin ko tong board, i-pull out natin. Mga boss, so kinalas muna natin tong main board. Tapos ang gagawin natin dito ay visual check up muna o yung physical check up. Titingnan na muna natin. Kumbaga mata-mata muna ang gagamitin. Kung may mga kinalawang, may mga naglos. So ang concern natin dito ay balikan muna natin kung ano yung mga ginalaw. So ang ginalaw dito ay ito man lang ano, capacitor na tatlo. Ah, yan lang ata tatlo. Ito mukhang luma na. Ito lang mukhang bago kasi makintab. Double check na lang natin yung hinang niyan at aalamin natin bakit nag-inject tayo dito, biglang nag-sounds yung isang channel, tapos yung kabila hindi. Mag-audio trace tayo dyan. Tingnan muna natin yung hinang o kung ano man. Okay. So ito yung hinang ng capacitor. Kakalasin na lang natin yan, tapos titingnan natin mamaya kung ano. Yan, mukhang natuklap na nga. Ayusin na lang natin yung hinang. Kasi mukhang tuklap na nga oh. Madilim na ba? Madilim ata. Ayan, mukhang tuklap yung hinang nyo. Tapos dito naman, ayusin nga natin yan. Napansin ko dito sa input, parang may natanggal dito pero bakante naman dun eh. Kaya lang itong pinag-injikan natin, tuklap na rin yung ano nyo. Yan. Tuklap na rin yung hinang niya, nawala na sa ano. So saan yan papunta dito? Yan, ito hindi naman. Intact pa naman. Ito mukhang ano na oh. Zoom nga natin. So ito mukhang loose na. Tingnan nga natin kung loose na yan. Pag ininangan natin yan, gagalaw yan. So sana yan ito. Loose na nga mga boss. Pag ginamitan natin ng desoldering pump yan, makakalas yan. Tingnan natin kung matutuklap. Walang, ayusin natin yung pinaka ano. Tingnan natin. So naputol na nga yung linya. Ang gagawin natin dyan, kikiskisan na lang natin to dito. Tulad nitong nasa kabila din, atas natin. Yan. Tulad nito, tanggal na rin. Isa-isahin nga natin tanggalin yung mga grounding niya. Baka nagkanda-kalasa na rin to. Ah, okay pa naman. So kumakapit pa naman siya. Yung dalawa lang sa dulo, natuklap.
Pag wala kasing grounding, possible din na hindi tumunog siya o hindi dumalo yung signal. So ang gagawin dyan natin, kiskisin lang natin to. Yan. Okay. Then, ilagay natin yan dyan. Nilagyan natin ng jumper wire para mas matibay. Saka natin hihinangin. Yan, makapal na siya. Kasi papunta yan dito. Oh. So pag putol din yung signal niyan, hindi rin gagana na maayos. Ngayon, dito sa kabila, anong gagawin naman natin dyan? Ganun din. Kikiskisin lang natin yan. Ah, kabilaan. Tapos nito mga boss, i-testing natin uli. Sana gumana na. Pag hindi, move on tayo sa iba pang sira. Check up pa natin ang ano. Unahin muna natin itong mga uh, kitang-kita naman na may problema. Lagyan natin ng ano, para sigurado na ang jumper yung pinaka, yan oh. Ayun. Kasi balik natin tong pinaka ground niya. Nakakabit to sa chassis o sa body ng kaha. Ngayon, ito naman ang ano, do-double check natin kasi naglo-loose din yan, yung mga yan. Tanggalin natin isa-isa yung hinang. Malalaman mo naman kung naglo-loose kasi tuklap na talaga yung ano niya eh. Yan, tulad nito, sumabay na. So malapit na siya mag-loose, ayusin na lang natin yan. Double check natin. So okay pa naman. Okay naman.
Okay, maganda pa yung hinang. Okay. So, okay pa. Para nagsayang lang tayo ng lead. Pero ganun talaga, para malaman natin kung maganda yung connection. Yan. Kasi pag hindi natin kinalas yan, hindi natin malalaman na ano. Malalaman mo kasi yan, matutuklap na yung ano yan, yung P C B niya. Katulad nitong isa. Itong isa, oh. Kiskisan natin yan dito. Yan. Ganun lang mga boss. Dito naman sa capacitor, double check natin kung tama yung kabit. Tama ba yung position? Tama naman. Mamaya baka tayo din ang mamali ng kabit. Double check natin. Dito yan, oh. Okay, tama naman yung position na, tama naman. So wala naman mali doon. Yung hinang lang. Okay, balik ko na lang to sa board, tapos testing ulit tayo. Mga boss, so ito na, na-power on na natin. Kunin natin yung pang-audio natin. So nangyari, naayos na natin yung ano dyan. May sounds na dito na maayos. Yan. Kaya lang dito, wala. Nawala, oh. Wala. Kaya wala ding sounds ang ano. Pag chinik naman natin dito, yan. Nakatawid naman dito. Tapos hanggang dito sa ano, sa pinaka-out na ng volume, volume natin tong ano. Naka-off kasi, ayan. Yan, meron na. Mahina, no? Sagad natin kasi na ano, walang ano yan. Yan.
Ang problema dito, wala. So saan to papunta yung wire na to? Meron pala, sobrang hina lang. Yan dito. Yan, ito dito. So papunta dito sa preamp ngayon. Babaan natin yung volume. Ginagalaw-galaw natin tong tone direct, walang epekto. Minsan kasi nasisira din yan. Nag-inject tayo dyan ng audio. Andito sa pinakalikod eh. Yan. Meron. Meron. Nawawala-wala nga lang mga boss. So possible niyan, kasi nag-usap na rin kami ng may-ari. Uh, palitan muna natin ng switch, mga potentiometer, i-recondition natin, malamang sablay yan. Kalasin natin tong harapan naman ngayon ang kakalasin natin. Okay? So yun lang naman, pero sa mga ano naman, halimbawa wala kayong audio tracer, ano yung pinaka dapat gawin dyan? Wala kayong tester sa mga gusto mag D I Y. Matik dyan, tingnan nyo yung mga hinang sa ano, o kaya palit na lang kayo ng volume, lahat ng potentiometer palitan nyo, ito mga switch, palitan nyo din. Okay? So kalasin ko na muna yun para mapabilis tayo. Nga pala, nakiusap yung may-ari na baka pwede daw gawin to, magawa to bago mag eleven kasi gagamitin niya sa birthday niya. So para matingnan na rin pala natin yung sinasabi ko doon na nakalas. Okay mga boss, so dito kinalas ko na, nilinis ko nga yung ano kasi ito yung ito yung pinunasan ko na, ito yung epekto talaga ng ano ng ano nabuhusan ng langis. So ganyan yung epekto. Ito yung original niya na board, nung nalabuhusan ng langis, kumalat dyan, kumapit yung alikabok. Dito naman, kinik ko yung mga potentiometer. Mukhang okay pa naman pero hindi natin alam kung kailan pa ito naikabit. Posibleng may diferensya na pagpinihit, pero tinister ko siya, functional pa. Kakausapin ko muna yung may-ari kung gusto niya papalitan o hindi. Ito naman, nagpalit dito ng capacitor yung unang gumawa o yung kung sino man yun. Ayan. Natuklap na daw yung board. Ayusin na lang natin yan. Kakalasin natin yan. Papalitan natin ng capacitor. Tapos ano. Sa volume naman, ganun din. Gumagana pa ng tinister ko. Tatanungin ko lang yung may-ari. Pero yung mga selector talaga, tingnan nyo yung itsura ng selector switch. Talagang kailangan ng palitan. Pati yung dito kasi hindi nga sila pantay yung paa. Okay. Dito naman, teka lang. Lahat ng switch, lahat ng switch dyan, papalitan natin. Kasi lalo na itong sa gitna, yung sa tone at saka direct, talagang sumasablay na rin. I-on natin yan ha. So pag naka-on yan, kuha tayo tester.
Pag naka-on yan mga boss, dapat itong part na to ang papalo. Meron naman siya, yung kabila wala na. So pag in-off naman natin yan, itong gitna naman at saka dito sa unahan na may palo. Anong nangyari? Meron. Dito, nawala na rin yung isang channel. Ito naman sa mic, naglulos din yan kapag ano, papalitan natin yan, short ball na yan. Itong potentiometer, ipagpaalam ko. I-chat ko muna yung may-ari para masabihan kung gusto niyang palitan o manatili. Pero hindi tayo magbibigay ng warranty dyan, di ba? Kapag hindi pinapalitan. Okay mga boss, kinausap ko yung may-ari at sabi niya para iwas hassle. Kumbaga sabi ko, gumagana pa tong potentiometer, hindi nga lang natin alam kung kailan bibigay. Sabi ko, ano kuya, palitan na lang natin lahat para iwas hassle, o kaya wag na lang natin palitan para makatipid kayo, makabawas sa gasto. Sabi niya, palitan na lang lahat para iwas hassle. So yun ang pinakamagandang ano dyan, uh, suggestion. Kasi nagtipid ka nga, baka mamaya hindi rin tumagal, bumigay agad yung mga parts, edi papagawa mo rin hassle. E paano kung bumigay sa oras na kailangan na kailangan mong gagamitin? So wala, sayang ng paggawa. Kaya maganda dyan para iwas ano. At saka nawala na rin yung ano nito, oh. May wire yan dito na jumper, yung sa tanso. So lalagyan natin kasi nawala. Okay, ganun ang gagawin natin. Palit na mga pihitan, then uh, tawag dito, selector at saka ano. Yun na muna ang gagawin natin. Tapos ito, ayusin lang natin. Palitan lang natin ng ibang capacitor yan para sure tayo. Yun lang. So hindi na natin ipapakita kasi kakalasin ko lang naman yan. Tapos magkakabit ng bago. Ilinisan ng thinner yung pinaginangan, din testing. Ganun na lang yung routine dyan mga boss. I-cut na lang natin para mabilis tayo. Mga boss, uh, tuloy tayo. Medyo naputo lang yung ano. At saka habang ginagawa ko to, nakalimutan ko lang. Shoutout pala kay Kuya Leo Datik na ano, uh, tinawagan ako, may tinanong. So medyo napahaba-haba din yung kwentuhan namin. Uh, shoutout Kuya at salamat sa time mo. Okay. So nangyari dito, natapos ko na ang kabitan ng mga bagong potentiometer at saka yung mga switch. Ayan yung mga pinagkakalas na natin. Yun lang pala yung solution dito mga boss. Uh, yung switch at saka yung ano doon na uh, naputol doon na hinang o natuklap, inayos natin. Then gumana na. Tingnan nyo. Yan. Lipat natin sa kabila. Ayan.
So yun lang mga boss, ipipix ko na lang to, totornilyuhan natin. Then ayos na to. Ano bang ano dito? Ano ba ditong nakuha natin? So pag ganyan, ibig sabihin halos siguro pwede nating sabihin eighty percent sa problema ng mga ganitong amplifier ay potentiometer at saka mga switch lost connection, mga ganun. Siguro majority talaga ano, potentiometer at saka mga switch. So pinalitan ko lang lahat, ayos na. Wala na tayong ginawang masyadong pasikot-sikot na troubleshooting. Hindi na tayo nag-audio trace pa isa-isa kasi pagpalit natin one click. Ay yung, yan yung tinatawag na iwas hassle kapag ganito ang ginawa sa amplifier. Okay mga boss.